Don't ever forget.
Don't ever forget na noong July 15, 1995 ay nilagdaan ni Pangulong Fidel Ramos ang proklamasyon bilang 615 na nagdedeklara sa Philippine Eagle bilang pambansang ibon sa Republika ng Pilipinas. Ang Philippine Eagle na may scientificong pangalan na Pithecophaga jefferyi na kilala rin bilang Monkey-Eating Eagle ay may taas na 1 metro. Tumitimbang ng mula 4 hanggang 7 kilo at 3 beses ang lakas kumpara sa lakas ng tao. Gayunpaman, noong 1978, binago ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng proklamasyon bilang 173 ang pangalan ng Philippine Eagle matapos mapatunayan na ang agila ay hindi kumakain ng eksklusibong mga unggoy. Ang mga maling interpretasyon ng mga mananaliksik sa kanilang pag-aaral ay kanilang nakita. Pangunahin na hindi natutunaw ang mga buto ng unggoy sa loob ng tiyan ng agila. Don't ever forget na sa kasalukuyan, ang agilang ito ay nabibilang sa pinaka nanganganib mawala na species sa buong daigdig. Ang paghuli o pangangaso at pagsira sa tirahan nito tulad ng pagtotroso at pagsusunog sa kagubatan upang gawing lupang sakahan ang dahilan ng mabilis na pagkaubos ng ating pambansang ibon. Upang mapangalagaan ang populasyon, ipinagbawal ng Convention on International Trade of Endangered Species of Wild Fauna and Flora o kaya tinatawag na CITES, ang panghuhuli at pagbebenta nito. Matatagpuan lamang sa Pilipinas ang nasabing agila, partikular sa mga isla ng Luzon, Samar, Leyte at Mindanao. Sa ngayon, makikita sila sa lugar na nakapalibot sa Mount Apo sa Davao. Matapos mapalitan ang pangalan ay nakita o lumitaw muna ang mukha ng Philippine Eagle sa 50 centavo coin na na-inisyu ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong 1983. Don't ever forget to like, subscribe, and hit that notification bell.
Don't ever forget.